Sa madla, bago pa man ang paparating na SONA, ang scorecard ng ating Pangulong Bongbong Marcos, gayon din ang China Coast Guard. Kaya ngayon pong umaga ay inyong matutunghayan ang aming pagpapaliwanag at paglalahad ng scorecard ng Pangulo at ng Chinese Coast Guard. Pero bago ang lahat, at ating pong simulan ng programa sa isang panalangin at ang pag
Kaya po seventy percent, hindi sixty, hindi fifty, hindi eighty, hindi ninety. Dahil po, hindi pa tapos ang laban natin para sa West Philippine Sea. Ongoing pa rin siya. So hindi siya sixty, kaya seventy dahil may nagaganap pa rin. Gusto natin na maging, ah, mas mababa pa para mas mataas yung score na ibigay natin para sa Pangulo dahil naipaglaban niya kasama ng sambayanang Pilipino ang West Philippine Sea. Hindi lamang ang West Philippine Sea, kundi sa mga susunod pa. Dahil pulo-pulong bansa ang Pilipinas. Hindi lang ang West Philippine Sea ang dapat nating ipaglaban, kundi ang lahat ng pulo ng Pilipinas.